Hi mga guys! So, nagpa-install nga po pala ako ng WIFI sa amin kasi nga gusto kong lagi kong kinakausap yung anak ko. So, ayan. At dumating na rin po nga pala itong aking parcel na galing kay TikTok Shop. Ayan, itong parcel na po, yan yung laman niya guys is yung C C T V. So, kumuha po nga pala ako ng C C T V na dalawa para meron sa aming sala at meron sa aming store. So, yung store na yun guys is akin pala yun, yung na, uh, first sahod ko sa Reels. So, ayun, binubuksan na ng aking kapatid kasi siya yung nag-receive ng parcel. Nasa ibang bansa kasi ako guys. So, sila yung nasa Pinas naka-receive. So, sila yung magbubukas niyan. <laughs> So guys, maganda nga pala itong C C T V na to guys. Na-order ko lang siya sa TikTok. First time kong umorder, umorder ng ano, C C T V. So, okay naman siya at maganda din naman yung quality niya guys. Ayan, binubuksan ng kapatid ko para makita yung ano, yung laman daw sabi nila. So, ayan, mukhang nasugatan pa ata sa kamay niya. So, ito na nga guys, binubuksan na niya. Ang hirap-hirap pa niyang anuhin guys. Ang hirap-hirap niyang guntingin. So, ito yung C C T V. Bali, dalawa pala yung nakuha ko dito guys. Kasi nga, yung maliit at yung malaking C C T V. Kasi yung pang indoor po lahat yung nakuha ko guys. Di ako nakakuha ng pang outdoor kasi nga sabi ko nga sa susunod. So dalawa lang muna yung kukunin ko kasi mas importante kasi yung doon sa sala namin at saka sa store ko. So ayan, pinapakita na ng kapatid ko yung laman ng C C T V. Maganda yung C C T V guys, malinaw siya. At saka mayroon na ding mga freebies na binigay si seller. So kung mag-order po kayo ng C C T V, sa TikTok shop po kayong pumunta. At yung dapat kung mag-order kayo guys is dapat yung naka-live para ano, para makita nyo talaga kung ano yung binibenta nila, kung maganda ba yung quality, ganyan. So ito pala yung in-order ko guys. Ito sobrang ganda nito guys. Doon, itong malaki na to guys is nilagay ko siya sa sala.
Ayan, at saka umiikot na rin yan guys. Bali, yung isa yung maliit, doon ko nilagay sa store. Ayan, pinapakita muna ni kapatid yung ating C C T V. Meron na din pala guys na ano, may power bank na siya, meron siyang S D card, ayan, kompleto recados yung kanyang mga freebies. So meron din yung parang yung pin ata yun na parang cellphone din. So ito yung power, power bank niya guys. Ayan, ito yung maliit na sinasabi ko. Yan yung ilagay ko dun sa store namin. Ayan, so dalawa din yan guys. Kailangan dalawa din yung power bank niya. So kung, at ito na pala yung, uh, nasa sala namin. Trinay ko yung maliit guys na ilagay muna doon. So ito yung black and white. Meron siyang black and white guys. Kahit na gabi, nakikita pa rin po ito. So maganda talaga yung quality ng C C T V na nakuha ko sa TikTok shop. Ayan yung malaki guys, yung C C T V. Nilagay ko muna siya doon kasi nga sabi ko ano, uh, ilalagay ko doon sa taas kasi nasa baba pa lang. So wala pang mag, nag, wala pang ano, wala pa yung kapatid ko na maglagay doon. Ayan, inikot-ikot ko muna guys sa sobrang ganda nito guys. Kung gusto nyo bumili sa TikTok shop na kayo bumili. Ayan naman yung aking anak nagtatago kasi ayaw niya makita sa C C T V. Natatakot siya kasi papagalitan ko. <laughs> So, ayan, inikot-ikot ko muna siya kung okay siya o hindi. So, okay naman siya guys. So, ito na nga yung sinasabi ko yung dalawang mal ay dalawang C C T V guys. Yung malaki doon ko nilagay sa taas para kitang-kita talaga yung buong sala. So, yung naglagay po niyan is yung kapatid ko, ay yung pinsan ko pala. <laughs> Ayan, pasensya na kayo sa bahay namin guys kasi kahit na uh, ganyan, at least masaya kami sa ano sa aming bahay, sa loob ng bahay namin. Ayan, nilalagay pa niya yan guys para gusto ko kasi dyan ilagay para kita ko po lahat ng ano ginagawa nila. Kinakabit pa ng pinsan ko yan guys. <laughs> So, ito na yung maliit na C C T V guys. Dito ko siya nilagay. Inilipat ko na siya sa store. So, ayan, nakikita ko na yung aking maliit na sari-sari store. Ay, pag may bumibili guys, nakikita ko. So, kahit maliit lang yung sari-sari store namin, at least meron. Ayan, sobrang linaw siya. So, yan lang guys. Maraming salamat po. God bless.